Hello mga idol. Ayan mga idol, naglalakad ako sa oras ng kagabion. Ayan, nilakad ko isang oras mga idol galing doon sa galing sa accommodation ko. Ayan mga idol, exercise na rin isang oras. Ayan, pupunta ko doon. Yan sa may papagawa ko ng celpon kasi nasira yung celpon ko. Kaya ito mga idol. Ayan mga idol, oh, nakita nyo? Oh, exercise. Isang oras ding lakad ko mga idol, isang oras. Oh, papawis, pawisan talaga. Ayun mga idol. Oh, exercise. Ayan dito mga idol. Papawis sa mga idol, papawis. Ayun. Nakarating din mga isang oras ding lakad ko galing sa accommodation ko papunta rito. Kung mamasahe, uh, ten riyal yon sa pera ng Saudi. Pero nilalakad ko lang kasi isa pa, exercise ako. Di makatipid pa ko ng ten riyal. Thank you for watching. God bless all.